Good day mga idolo, panibagong araw, panibagong luto serye na naman mga idolo. At ayan nga, dahil pauwi na tayo, may humabol pa tayong customer mga idolo.
Huwag kayo iiyak.
At siyempre sinabihan tayong pogi mga idolo, pagbibigyan natin yung mga yan.
Sana all.
Pag sinasabihan tayong pogi mga ganyan mga idolo, kahit pauwi na tayo, pagbibigyan natin yung mga yan idolo. Ayan, kung mapapansin nyo, nakabihis na nga tayo, nakashort na tayo, ready ready na nga tayo pauwi mga idolo. Dahil pero sinabihan tayong gwapo, pagbibigyan natin yan mga idol. Limang putahe lang naman yung mga order nila mga idolo, mabilis lang naman yan. Tara, umpisa na natin mga idolo.
Nice.
At ayan, nauna na nga yung steam hipon kanina mga idolo, na ilabas lang natin. Bali, pinakulo lang natin yan sa tubig. Pwede rin sa Sprite mga idolo para medyo manamis-namis. Tapos lagyan lang natin ng konting luya. Okay na okay na yan mga idolo. So nalabas na natin yung kaninang steam hipon natin mga idolo. Sunod natin tong salt and pepper shrimp natin mga idol. Bali, ang una natin ginawa dyan mga idol, pinrito muna natin yung hipon. Tapos igigisa lang natin yan sa bawang, sili at saka spring onion. Tapos papatakan na natin ng salt and pepper mga idol. Napakabisa na yan mga idol.
Paano masabi?
Mamadaliin na natin pagluluto natin idolo dahil may nag-aantay sa atin ng malamig na beer sa bahay mga idol.
Sana all.
Tigi 1 kilo nga pala yung hipon na niluto natin kanina, yung steam hipon mga idol, 1 kilo, tsaka itong fried hipon mga idol, 1 kilo din. Balak ko nga sanang bawasan mga idolo, pampulutan natin para may pulutan tayo sa bahay mga idol.
Gago!
Kaya lang baka maging mitya ng pagkatanggal natin ng trabaho mga idolo, magtsatsaga na lang muna tayo sa paboy boy, boy bawang mga idolo. So ayan na nga, nakadalawa na tayo mga idolo. Tatlo na lang natitira mga idolo, bibilisan na natin. Tingnan nyo naman panghugas natin ng kawali dyan mga idolo, pang mabilisan, isang parang walis lang yan mga idolo. Hindi na natin kailangan sabunin yan mga idol para mabilisan yung mga lutuan natin dyan mga idol. Mabilisan yung galawan natin mga idol. Ganito tayo kumilos, talagang mabilisan. No? Yun, napapa-split pa nga tayo dyan mga idol.
Oh my God!
At bago natin isalang yung kutsay natin mga idol, magsasalang tayo dito sa kabila. Dito natin sasalang steam lapu-lapu natin mga idol. Para habang may niluluto tayo mga idol, naluluto na rin yung steam lapu-lapu natin mga idol. Ganyan tayo dumiskarte sa pagluluto mga idol. Yan ang tinatawag nating ninja moves mga idol.
Paano masabi?
At ayan, salang na natin yung kutsay natin mga idol. Napakasimple lang nito, napakabilis lang. Minuto lang idolo, maluluto na natin to. Bali, kutsay, nilagyan natin ng konting siling green mga idolo. Tapos lagyan lang natin ng konting chicken powder mga idolo, pamintang durog, tapos konting soy sauce, sili konti mga idolo, okay na okay na yan mga idolo. So ayan, natapos ko na nga, hindi pa ako tapos magsalita. Tapos na yung niluluto natin mga idolo. Ganyan tayo kabilis magluto mga idol.
So ayan mga idolo, nakatatlo na tayo. Salang natin yung pang-apat nating luluto mga idolo. Bali beef na may sili mga idolo. Yan ang pang-apat nating order. Di ko alam ba't mapaparas o maanghang yung mga trip nilang pulutan ngayon idolo. Siguro malalakas mamulutan yung kasama niya mga idolo.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Tara, umpisa natin yung pang-apat mga idolo. Bali ang una natin gagawin dyan eh, painit muna tayo ng mantika mga idolo. Tapos prito natin na mabilisan tong beef natin mga idolo. Mabilis na mabilis lang. Bali natimpla na natin yung beef natin mga idolo. Kaya kahit mabilisan yung luto niyan, okay na okay na yan mga idol. Parang papasuin lang natin yung beef natin dyan mga idol. Pag naprito natin na matagal yan mga idolo, maninigas yan o titigas yung beef natin, medyo makunat na siya nun mga idol.
Nice.
At ayan, magigisa na tayo mga idolo. Bali, ang ginamit lang natin mga aromatics dyan mga idolo is yung bawang lang mga idolo. Tapos lagay na natin yung siling green ang ginamit natin dyan mga idolo. Paboritong paborito din nila yung ganyang luto mga idolo, yung medyo mapaparas mga idolo. Sa Chinese restaurant nga pala tayo nagtatrabaho mga idolo. Alam naman natin mga Chinese mga idolo, paborito yung mapaparas. Yung mga Chinese Korean yan, medyo mapaparas yung mga trip nilang pagkain mga idolo.
Paano masabi?
So ayan, mga pampalasa natin nilagay dyan mga idol, konting white pepper, chicken powder, at konting oyster sauce mga idolo na medyo nabubulol-bulol pa mga idol.
Gago!
At ayan na nga mga idolo, patapos na rin yung niluluto natin. Ayan yung pang-apat natin mga idolo. So isa na lang inaantay natin mga idolo, yung steam lapu-lapu natin. Matitikman na rin natin yung nag-aantay sa atin na malamig na malamig na beer mga idol.
Sana all.
At ayun na nga, sakto mga idolo, tapos na rin tong steam lapu-lapu natin mga idolo. So papatakan lang natin ng konting mantika yan mga idolo. Pwede rin sesame oil mga idolo kung anong trip nyong ipatak dyan. Pero mantika, okay na okay na rin yan mga idolo. So ayan, magpapainit na lang tayo ng mantika dyan mga idolo. Tsaka natin ginarnisan yung lapu-lapu natin ng konting red bell pepper, onion leeks, tsaka konting luya sa taas mga idolo. Para medyo maganda naman sa paningin ng mga customer natin mga idolo. Dahil sinabihan tayong gwapo mga idolo, kailangan maporma yung kakainin nila at maganda sa mata mga idol.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
At ayan na nga mga idolo, nakatapos na naman tayo ng luto serye mga idolo. At bago tayo magtapos mga idolo, huwag nyo pong kakalimutan mag-like, share, and follow mga idolo para marami pa tayong mga bidyong ganito magagawa mga idolo. Maraming maraming salamat sa inyo mga idolo. Peace out!